Hi! Welcome back to my channel! So, ayan na nga. Kaya pala yung aking Swan Lake ay malungkot. Malungkot ang beshi ko. Meron pala umatake sa kanyang mga mealybugs. So, ayan. Binunot ko na siya agad. Inaprot ko. So, yan. Ang dami-daming mealybugs sa kanya. Inaatake talaga siya. So, ang gagawin ko dito ay meron akong ini-spray sa kanya, sa kanya, sa kanila pag may nakita akong mga mealybugs or uh, ants o di kaya yung slugs. So, yun, meron ako pang spray. So, mamaya i-sprayhan ko to. Ayan, oh. Dami-dami, grabe. Sprayhan ko yan. Tapos, pagkatapos mag-spray ay ilagay ko muna sa uh, hindi nasisinagan ng araw. So, ito yun guys, oh. Ayan. Uh,
Sa isang litrong tubig, isang cup nito. So, paghaluin lang. At yun lang, spray na.
At ito pala guys, tingnan nyo to, si Suaveolens. Ayan, yung namulaklak siya, di ba? Kakaiba ang kanyang flower. Ayan, ang bango-bango, ang bango-bango niyan. Ayan, yung nabasa ko kasi doon sa post ni seller na mabango siya. So, sabi ko mag-itry ko nga. So, ngayon napatunayan ko talagang mabango siya. Ang bango ng flower niya. Ayan, si Suaveolens. So, dalawa yata ang nabili ko nito. Yung isa, hindi pa siya namulaklak. Ayan, oh, ang ganda pa niya. Ayan, mafarina siya. Ayan, oh. At patusok ang kanyang dahon. So, ang bango-bango niya. Sarap amuyin. <laughs> Ayan. At doon ko siya nilag- nilalagay sa taas. Ayan, para mainitan. Ayan. O, sana lumago siya. At ito naman, meron akong new plants. So, ayan, itong tatlo na to ay bagong bili ko. At nabili ko ang aking wishlist plant. So, yan, ang tagal-tagal ko na itong hinahanap. So, yan ang Ariocarpus retusus. So, yan, ang ganda. Ang ganda, ang ganda niya talaga sa personal. So, tingnan nyo, oh, kakaiba siya. Cactus siya, guys. Tapos,
Hindi siya, mukha siyang hindi cactus kasi wala siyang mga tinik. At kakaiba talaga ang kanyang form, para siyang succulents kasi ang dahon niya ay mataba. Ayan oh, mataba. Succulents or para siyang agave. Pero wala siyang tinik. Ayan, at nagpa-flower ito guys. Ayan oh. So yan, ang ganda. At yung nabilhan ko nito ay talagang nag-i-import talaga siya ng mga cactuses galing Thailand. Pumupunta talaga siya sa Thailand guys. Ayan, ito ay galing Thailand na mga ano, cactus na nabili ko. So ito, bumili rin ako ng rainbow cactus uli. <laughs> Ayan oh, taba niyan, pero maliit lang siya. Hindi naman gaano kaliit. Ayan. Si rainbow cactus at ito pa ay si uh, Astrophytum Mariostigma. Ayan. So meron din ako nito, pero ano siya, si Nudum naman. Kamukha niya. Ayan. Si Astrophytum Nudum naman yung dati ko pa. At ito si Mariostigma, Astrophytum Mariostigma. So yan, ang ganda. Oh, nabili ko na rin yung aking wish, wishlist plant ko. Ayan, si Ariocarpus retusus. Retusus. <laughs> Ang ganda nito. Sa sana mabuhay ko kasi first time ko pa siyang maalagaan. So yan guys, ang ganda-ganda, di ba? So iba talaga ang happy pag nabili mo yung iyong wishlist. Wishlist. <laughs> At ito pala yung uh, mga sa tatlo kong nabiling uh, cactus, ito ang dami niyang binigay na uh, free. So ito oh, ang ganda pa ng free niya kasi uh, ano ba to? Chris, ano? Cristata ba? O Chris, uh, ang tawag niyan sa gymno? Nan, Chris, basta, Crested, ayan, crested gymno, ayan. So ito naman yung L B na, isang puno lang siya, ayan oh. Dami niyang uh, ulo. Ayan. Dami niyang heads. <laughs> At ito naman yun, oh. Kakaiba naman na gymno. So, yan. O, di ba? Ang dami-dami niyang free na, syempre, medyo rare-rare din. Ayan. So, yan lang guys. Thank you sa panonood. At mag-subscribe na rin kayo sa aking channel. Bye!